Bigyan natin ng reaksyon ng inyong mga ate sa nangyari sa isang sikat na coffee shop.
You want us to do your job.
Barangay, kuya. My job. I'm not asking you to do my job. I'm asking you is to protect us.
So you want us to protect you?
Oh my God. And what?
Mapapahamak ka pa, no? Di ba? Super English ka pa, yung nag-iinarte ka pa. Ano naman kinalaman sa inyo ng ano, di ba?
We have to step outside?
Hindi naman yan police station or barangay hall.
Are you for real? Are you for real? You didn't even stop him. You didn't even stop him.
Bakla.
My God. You're on camera. You're on camera.
Yan kasi yung mga, tapos di ba nag-eksena pa, in our camera, ayon, on camera, ay, ano iba-viral mo para ipahamak ang mga crew dyan?
Kitang-kita ka sa camera. Don't worry, ate. Are you the manager here? Are you the manager? Are you the manager, kuya? Are you the manager?
Masabi ko lang, di ba, maling-mali siya.
Where the customer? And then you're asking us to step outside. Because of what? Because of what? Yeah, he's attacking us. Yeah, he's attacking us out of nowhere. Then all of a sudden you're gonna ask us to step outside? Yeah, that's why you should have handled that. Oh, and then, you may call the barangay, kuya.
You want us to do your job.
Kaya tuloy manager na yung biyerna, no?
My job. I'm not asking you to do my job. I'm asking you is to protect us.
So you want us to protect you?
Kasi,
Si bakla, pakaartehan.
oh my God.
Tinarayan tuloy siya ng isa. Yan.
You want us to protect you?
I'm not asking you to protect me kasi nga,
I just want you to leave the store.
Di ba, hindi naman saklaw ng mga crew dyan or
Madadamay kami.
habang inaatake kami sa loob ng store nyo, ganun kuya, habang inaatake kami sa loob ng store nyo,
manager sa loob ng isang sikat na kapihan niya. Kaya nga may guard or may police tumawag kayo, di ba?
What do you want us to do?
you can stop him from attacking us.
Tapos binibidyoan niya pa para ay, anong, para may gusto siyang ipalabas na ay, eh naman tayo sa mga customers always right.
Kuya, pwede mo siyang awatin lang.
I'm not a security guard.
Awat mami, meron yung baril, may panaksak, di sila pa napahamak, di ba?
Hindi, kuya. Kasi kayo yung authorized dito mag-stop sa kanya eh.
Pulis sa barangay ang dapat niyong tawagin, hindi sila.
God.
May cellphone naman kayo para tumawag. Tatakbo kayo sa loob ng counter nila, di ba?
I just wanted to
Puro sa kaartihan, baka kaya inatak sila, di ba? Pansin niyo naman sa video.
Yeah, that's why we're one.
Alam mo yun, nandito ka na sa bansang Pilipinas, Diyos ko, Inglisan kayo ng Inglisan, Pinoy sa Pinoy, ano ba yan? Para kayo maintindihan na sa paligid niyo hindi marunong in English na kailangan niyo na pala ng tulong, di ba?
Kuya, di namin against. Sorry if sumigaw ako kasi natakot kami eh. Oh my God.
Kasi I will call the barangay.
I'm sorry, I don't honestly understand.
I don't understand you either.
Parang merong foreigner ata tong isa yung last na sa ito, si mama, parang foreigner na to nagsalita.
Barangay and ask.
And if you're encountering that, you should have been
Hirap na yung humingi kayo ng saklolo, yung papahamak na kayo, Inglisan pa kayo ng Inglisan, di ba?
Kaya, ang point namin, hindi kami dapat yung papalabasin kasi kami yung customer eh.
Wala naman kayo sa bansang, di ba? Nasa Pinas kayo.
You can ask the guy to leave.
Papahamak na kayo, di ba? Social pa rin ang drama nyo, ang atake nyo.
Kuya, we're scared. Scared to death.
Natatawa ako sa dalawang to.
If I were you,
I'm shaking, no?
me too.
Oh my God.
Kayo, ano masasabi nyo sa drama ng ate nyo? <laughs> Para ako naiirita, di ba?